What's up mga gwapo? Welcome back sa Gwapo's Garage. Sa video na ito mga gwapo ay itutuloy ko na po yung dati ko pong sinabi na general rewiring sa ating unit na si Pagong. Bale mga gwapo, sobrang tagal na nitong unit na to at ngayon ko lang po napansin na hindi ko pa po pala natatapos itong video na to na i-edit. Kaya naman po ngayon na ito na mga gwapo. So ito nga pala yung winawiring nating owner na si Pagong. At ito, kompleto na po tayo sa ibang parts dito mga gwapo. Merong iba na wala pa, hindi pa nadating kasi puro order po yung ginawa natin dito mga kagwapo. Pero at least makapag-harness na tayo kahit paano dito ng mga wire niya. So tara, set up muna natin to. Ito yung mga ikakabit natin accessories dito mga gwapo. Bale, sinet up ko lang siya ng ganyan kasi gusto kong makita yung mga accessories na ikakabit natin. At syempre gusto kong i-flex ng konti yung ilalagay natin syempre, di ba? So yun nga mga gwapo, so sisimulan ko na dito magsukat ng wirings niya. Bale, ang gusto dito ng may kanya ng owner na to, so shout out kay Kuya Moy, kay Kuya Kenji Mandirigma. So sa kanya po tong unit na to mga gwapo. So ayan, ang gusto kasi dito ni Kuya Moy mga kagwapo ay tanggal yung mga wirings. So gusto niya lahat ay nakasocket. So ang gagawin natin dito mga kagwapo, lahat ng mga system dito like lightning system, ignition system, at kung ano-ano pa ay nakasocket. And ito nga kung mapapansin nyo dito mga gwapo, ayan, inayos na natin itong kanyang fuse box. So gabi na, nasa kwarto ako at <laughs> ito yung libangan ko mga kagwapo. So inayos ko yung harness ng kanyang fuse box kasi bukas kung kakayanin ng oras natin, medyo busy tayo that time mga kagwapo, may ginagawa kasi tayo. Bale ito, ginagawa lang natin ito kay Kuya Moy para mapaayos na rin. So ito nga mga gwapo, since nag-harness pa tayo dito mga gwapo, ipapakita ko lang din sa inyo yung kung paano hindi ko maipapakita ng detalyado kung paano ako nag-harness. Kasi kung makikita nyo dito mga gwapo, ayan na siya. So naka-harness na yung wire natin dyan and kompleto na rin yung socket. Bale, ang ginagawa ko na lang ngayon ay tinitrace ko yung mga switch niya dito sa combination switch. And ayan, yan, so medyo malinis na tingnan mga gwapo pagka nakasakit. Kaya so yun, lipat naman tayo dito mga gwapo. Dito nga mga gwapo, mag-unboxing tayo dito ng mga gauge na binili ni Kuya Moy. Bale, syempre, gusto niyo ito lagyan ng medyo bigatin na gauge, kaya GReddy gauge yung ilalagay natin dito. So tara, mag-unboxing tayo mga kagwapo. Ito unang parcel mga gwapo, ito ay RPM gauge na binili ni Kuya Moy. Bale, ang brand niya ay Defi. Defi nga ba i-pronounce yun or Defi? Ewan. Basta RPM gauge yun. <laughs> Tapos ito naman mga gwapo, ayan, ito na nga pala yung look ng kanyang RPM gauge pagka nakatanggal. So ayan oh. Angas. So smoke lens to mga gwapo. Meaning, makikita nyo lang yung loob once na may ilaw siya. So next naman ay itong mahabang parcel na ito mga gwapo. At ito naman ay kanyang fuel gauge. So ito yung floater niya and kasama na rin dito yung kanyang fuel gauge, which is ito mga gwapo, ayan oh. So Defi rin to. Defi ba o Defi, basta yun na yun. And smoke lens din siya mga gwapo, ayan o. Kung makikita nyo, hindi nyo makikita kasi smoke lens nga siya. So kailangan mo ng auxiliary lights bago siya makita yung loob. So meaning papailawin natin yan. So ang angas oh. You know. So siguro ganyan din ang gusto kong ilagay pagka nagka-owner ako sarili. So yun nga mga gwapo eh, pinag-isipan ko kung digital or analog. So isa sa iniisip kong analog na gauges na maganda ay yung ROX. Kung alam niyo mga gwapo yung ROX gauge, maganda yon. So siguro baka yun din yung ikabit ko. So next naman, ang ating, ito na yung GReddy gauge mga kagwapo. So ito yung sa water temperature at sa oil pressure gauge mga gwapo. So tara. Dito nga mga gwapo, ang una ko pong i-check ay water temp. So water temp nga ba to? So yan o, kung mapapansin nyo, ngiti-ngiti ako dito eh. <laughs> Kasi nagaganda na ako sa gauge niya mga gwapo. Tingnan nyo rin yung likod nyo, meron ding nakalagay na gauge. I mean GReddy. So nailaw din siya mga gwapo. And sa loob naman ng box, nandito na yung manual niya, pati yung sensor ng kanyang water temperature. So pan temperature nga ta. Oh yes, tama mga gwapo, pang temperature siya mga gwapo. So next naman, ito naman ang kanyang oil pressure gauge. And kung makikita nyo, napakaangas din. Grabe. So yan yung itsura niya mga gwapo. And yun nga, so balik tayo sa trabaho and nakita natin or nakita nyo dito mga gwapo na nalagyan na rin natin siya ng insulator hose. So next naman natin gagawin dito mga gwapo ay yung part ng sa harapan. So ito yung pangharap mga gwapo. Yan yung naka-harness na yan.
Bale, sama-sama na sila dyan. Yung papunta sa likod and then yung papunta sa harap na harness. So siguro lilinisin ko na lang and then yung iba ay babalutan ko muna po ng tape and then babalutan din naman natin ng insulation hose. So yan mga gwapo. At natapos na din nga pala dito mga gwapo yung sa kanyang fuse box. Bale, ito yun mga gwapo, ipapakita ko sa inyo. So ito na yung kanyang fuse box. Tada! So <laughs> yung mga gwapo, nakikita nyo rin naman, puro nakasakit yan, ayun, oh. So itong wala pang sakit mga gwapo, may iba pa akong gagawin dyan kaya wala pa yung sakit. So mas okay yung ganito mga gwapo kasi organized siya. Kung titignan nyo, ayan oh. So talaga namang organized yung kanyang relay, mga relay niya, pati yung mga fuse box, I mean yung mga fuses niya. So yan, pagka nagagawa ko ng mga ganito mga kagwapo ay naglalagay din ako ng kanyang mga indicator. Bale, after kong gawin to or after ko i-rewire to mga gwapo ay magsisend tayo kay Kuya Moy or siguro maglalagay ako ng indicator doon sa loob ng takip ng fuse box para sa mga kung para saan yung fuse at relay. So yan mga gwapo, yan nga. At natapos natin to kung natatandaan nyo sa huling part. So malapit na. Bale mangyari na ito siguro ay papagapang natin, then puro kasa na lang ng kasa kasi nga nakasakit, puro nakasakit yung mga wirings natin dito mga gwapo. So let's go! Dito nga mga gwapo, inalis ko muna yung kanyang combination switch kasi nga may gagawin tayo dito sa kanyang manibela. So aalisin natin yon kasi bababaan natin yan mga gwapo. Sobrang haba kasi. And ang update nga natin sa ating wirings, ayun na yun mga gwapo. Nakakasan yung ating fuse box at yun na nga yung pangharap. Yun, oh. Nakagapang na yung mga gwapo and ito yung ating mga main fuses. And since natapos na nga natin or medyo nakagapang na yung mga wirings niyan mga gwapo, papaandarin muna natin to para ma-test. So tara! Ayos na ayos mga gwapo. So yan, sa tinagal-tagal na nakaupo itong ating halimaw na natutulog. <laughs> So narinig ulit natin ang kanyang tunog. So 12 dito mga gwapo, kaya ang laki ng tunog niya talaga. So na-enjoy akong pakinggan yung tunog ng makina na to. So at least alam natin working yung ating ginawang wirings. And then next natin dito ay itetest natin yung kanyang mga gauges. So kaya natin ito pinandar para matest natin yung mga gauge. And upon checking nga mga gwapo, ito yung sa water temperature at sa kanyang oil pressure, ayan, working. So solid talaga mga kagwapo, yun, no?
So ito si boss, shoutout sa'yo boss kung nasan ka man. <laughs> So dito mga gwapo, tinanggal muna natin itong kanyang mga fender tsaka yung grills. Kasi nga since okay na, napaandar na natin to, then ayun na yung mga sa electrical niya, yung fuse box. And yun nga, medyo nautay-utay na natin to. Babuffingin muna natin yung mga gwapo kasi ang ito, natapos na rin natin ito linisan, so okay na tayo dyan. So ang kulang na lang siguro itong high tension wire na hindi pa natin napapalitan. So ito kaya natin tinanggal kasi nga since FPJ ito mga gwapo, ang buffing po kasi ng FPJ niyan, lahat ng kintab ay nasa loob. So yan yung mga fender na yan na nasa loob ng engine bay, kintab yan mga gwapo. Tsaka yung ilalim niyan. So ang pinaka hairline finish lang dyan mga gwapo ay yung body, yung hood, at yung ibabaw ng fender. So yan yung ilalim ng hood, buffing din yan. So yan, so ito babuffingin natin yung linya niyan sa sidings kasi semi-stainless naman ito mga gwapo. So ito nga, nai-lowered na rin pala natin tong kanyang manibela mga gwapo. Yan o. Kasi ang gusto ni Kuya Moy ay naka quick release. So medyo hahaba yung manibela. Kaya ang ginawa namin ay pinutulan muna namin. So yun yung mga abang. Bale gumawa rin tayo ng bracket dyan mga gwapo. Ito. So ito yung ilalagay natin dito mga gwapo. I-weld natin yan dyan or siguro tornilyo, ewan. Hindi pa natin sure. And dyan natin ilalagay yung mga gauge. So kaya may wire doon na nakagapa mga gwapo. So ito yung pinaka main wire niya, papunta sa fuse box at sa kung ano mga accessories. So yan. And yun, kung nakikita nyo yung tinuturo ko yung mga gwapo, yun naman yung sa indicator light, sa signal at sa stoplight. So naka-ready na rin yan. Yan o. Ready na yan. So dito gusto namin maglagay, depende kung ano pa mapag-isipan. And sa likod naman, at hindi pa natin dito naikakasi yung kanyang taillight mga gwapo. Uunahin na muna natin itong mga fender niya mga gwapo, pati yung grills. And then ilang oras nga lumipas, ito nga mga gwapo at nakapagkabit muna tayo ng ibang accessories tulad na nga lamang nitong sa ating steering column. So okay na yung ating combination switch and nailagay na rin natin yung kanyang manibela pati yung quick release mga gwapo. So yan o, napakaangas. Hey! And then dito nga mga gwapo, nabuffing na rin natin yan. Ayun, kung makikita nyo yan, oh, yung grills pati yung fenders. Sheesh, napakasarap tignan. <laughs> So yun nga mga gwapo. Nabuffing na natin yung grills and napaglagay na tayo ng bracket ng fuse box. Ayun, kung nakikita nyo yun. So lilihain na lang natin yung ibabaw ng fender na yan. And then okay na. So after nyan, ano pang pwede natin gawin dito? Ayun nga, since natanggal natin yung fender, mas maganda natin na pag-apang yung kanyang wire. So ito nga, meron pa tayong naging isang problema dito kasi nga nung pinapaandar natin to ay bigla na lang namatay mga gwapo. Ayan.
Kung makikita nyo, alam nyo na siguro magiging problema or yung problema natin. So yun nga, ay nasira yung aming fuel pump. Hindi na siya nagpa-pump mga gwapo, kahit i-testingin ko talaga. So siguro bibili muna tayo nito para mapandar ulit yung ating unit. So hindi ko alam kung magkano to, siguro mahal to. Kasi parang genuine parts pa to nakakabit eh. Pero kung mahirapan tayo maghanap nito mga gwapo, siguro replacement na lang yung gagawin or yung gagamitin natin. Bale mga kagwapo, hindi ko na po mapapakita sa inyo ng buo kung paano ko po matatapos itong unit kasi po ay nagka-problema po sa ating cellphones na, or I mean cellphone ko na pang-edit. Kaya naman, mapapakita ko na lang sa inyo mga gwapo ay itong isang problema. So okay na yung ating unit mga gwapo, napatakbo na natin siya. Sa kasamang palad nga lang ay nawala yung ibang clips ko sa cellphone ko kaya hindi ko na siya nasali sa ating video. And nandito nga tayo sa Lumil kasama itong ating si Pagong. Nandito siya sa isang garahe sa Lumil mga gwapo kasi nga ay may isang problema. Ayan o. So binaba natin yung transmission nito mga gwapo kasi wala siyang hatak. So siguro nadala namin tong si Pagong dito sa Lumil nang gumapang talaga ang unit. So yun no. Bali ang naging problema niya mga gwapo ay itong kanyang clutch disc. So bago na tong clutch disc na to mga gwapo. Bale yung luma ay hindi ko na mapapakita sa inyo pero pudpud na talaga siya kaya walang hatak. So nagkaroon pa kami ng problema kasi nung una mga gwapo eh sa online pa kami bumili ng clutch. Eh ngayon nung dumating yung clutch disc mga gwapo, hindi tama yung spline or yung sa shaft at sa clutch disc ay hindi siya pasok. So yun, napatagal pa. So ngayon mga gwapo ay kakabili lang namin dito sa Auto Supply at yun na. So ito na yung tamang clutch disc para dito sa transmission na to. So ang transmission kasi na to mga gwapo ay pang 5K. So 5 speed and then yun nga. So para dito sa 12T engine natin. So tara, gawin natin to mga gwapo at sana matapos natin to ngayong gabi. Let's go! Hindi ko na mapapakita sa inyo ng buo mga kagwapo kung paano namin ito nagawa kasi nga medyo madilim and then dalawa lang kami dito ni Kuya Moy at walang tagahawak ng cellphone namin. So yan. Kaya naman ang ipapakita ko na lang sa inyo next na update mga gwapo ay ito na nga. So okay na yung clutch disc niya. And then nandito kami sa vulcanizing shop, pauwi na rin kasi yan, kung makikita nyo mga gwapo, pinalitan namin to ng mags at ng gulong. So kasi ang gusto kasi ni Kuya Moy ay yung naka-lift or yung naka pang off-road style yung gulong niya mga gwapo, pero naka-lowered pa rin.
yung kaha. So ayan o, kung makikita nyo, grabe ang ganda. Dito ko muna tatapusin yung video natin mga gwapo. At yan, konting pasilip lang sa ating ginawang owner type jeep na si Pagong ay bigyan natin ng konting montage pero naka-portrait. So okay na mga gwapo, let's go!